Heto na. Nag-umpisa na naman sila ng rally. Ang galing! <laughs> Nag-umpisa na naman ng rally itong mga magagaling na political uh, talk-talkers. <laughs> Tungkol na naman dito sa PhilHealth. Sabi ko naman sa inyo mga kababayan ko, ganito, no? Hindi ko pipitikin sana to kung walang sinasabing hindi, walang sinasabing, uh, kung nagsasabi sila ng tama lang. Pero hindi. Lahat ng sisi, lahat ng banat kay presidente. <laughs> Alright. Tawagin nyo na naman, tawagin nyo na kung kung ano-ano. Basta tutuloy ko to. Pakinggan natin tong balita na to, mga kapatid, mga rallyista. <laughs> Nagrally. Hinarang ng pulis. Sinisi. <laughs> Ito ang mga nagbabagang balita. Ay, ayos pa. Ay, tuloy natin to.
Ipagpapaliban muna ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpirma sa panukalang budget para sa twenty twenty-five. Kasabay niya, nagkilos protesta ang ilang grupo para ipanawagan sa Pangulo na huwag aprobahan ang niratipikang pambansang pondo.
O, ayan na. Pakinggan nyo mabuti. Pinagpaliban ni President Ferdinand Bongbong Marcos yung uh, twenty twenty-five budget. Pinagpaliban. Pero itong mga makukulit na to, <laughs> kababayan, nagrally pa rin. At ang sabi nila, panawagan nila, huwag nyo to pa rin yung national budget. Kung ano-ano naman sinasabi. <laughs> Pilay kasi sila eh. Pakinggan natin itong mga komunista na to. Tuloy.
Nasa frontline balitang yan si J C Cosico.
Anyway, thank you very much to T V five. And please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin. Okay? Tuloy natin to. Ano, PhilHealth natin, huwag nang nakawin. <laughs> My God! Banat nyo palang fake news kagad!
Ito ang panawagan ng mga grupong nagmarcha mula Morayta papuntang Mendiola
How can you imagine that PhilHealth natin huwag nakawin? May ninanakaw ba? Walang ninanakaw ang gobyerno sa ahensya ng gobyerno, mga kababayan ko.
sa Maynila kaninang umaga. Mensahe nila kay Pangulong Bongbong Marcos, huwag aprobahan ang panukalang twenty twenty-five budget
Mm-hmm. Magpa, wag aprubahan.
sa gitna ng umano'y
Pwede bang wag aprubahan ni Presidente Bongbong Marcos yun? Eh, kailangan ng lahat yun.
Alam nyo, hinaharang ninyo, lalong-lalo na yung A K A P, di ba?
Malawakang korupsyon sa pondo.
May malawakang korupsyon. Alam nyo, ito, ito, itong mga to, wala nang masabi yan na tama. Wala na, wala na. Alam nyo kung bakit? The one, one reason kung bakit wala silang masabing tama, kahit anong gawin ng presidente, lahat mali sa kanila. Diba? Tuloy.
Pero pagdating sa Recto Avenue malapit sa University of the East, hinarangan na sila ng mga pulis. Itinuloy pa rin ang programa.
Alam niyo ba, nalulungkot ako kasi hanggang dito lang tayo. Pero nasa background naman natin ang ating kapulisan.
Anyway, ito nagsasalita nito, itong TikTokers na to, sikat to sa TikTokers. Oh, <laughs> TikTokers to eh. Ang problema dito sa tao na to, walang tama sa kanya pagdating sa gobyerno, kahit ginagawa ng gobyerno yung tama. Pagdating sa kanila, mali, mga kababayan ko. Ganun sila. Ganun lang, ganun ang mentality nitong mga to, mga kababayan ko. Tuloy.
Dahil sila din ay nagko-contribute sa PhilHealth.
Natutuwa pa siya dahil hanggang dun lang daw sila. Tapos, nandi, na, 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 nalulungkot daw siya kasama ng mga pulis daw din, andyan dyan. At uh, biglang sabi si TikTokers, mga kababayan ko, na eh, natutuwa ako kasi kasama natin yung mga pulis ngayon. Isa rin sila sa nagko-contribute sa PhilHealth. Eh, lahat naman ng tayo. Lahat naman tayo, ultimo government employee. Kahit ako, nagko-contribute ako sa PhilHealth. Subscriber kaya ako ng PhilHealth, di nyo alam. Diba? Tuloy.
Kasama natin sila dito.
Tapos sabi niya gano'n, kasama natin sila dito. Ah, sige, sige lang.
Kabilang sa mga isyu nila ang pagtatanggal ng subsidiya ng PhilHealth para sa twenty twenty-five.
Hindi talaga nila naiintindihan kung bakit ano eh, kung bakit uh, tinanggalan ng subsidiya ang PhilHealth eh. Do you think mag, ma, bakit bakit nagrarally to mga to? For what reason? Tignan niyo, tignan niyo yung ano, argument, mga kababayan ko. How they stupid to do this, mga kababayan ko, no? Maglakad sila diyan, magrally sila for the zero subsidy. Tinanggalan ng zero subsidy, nagrally sila dyan, nagwala sila dyan, palalabasin nila sa tao ng uh, gobyerno natin, ninanakaw ang pera ng ninanakaw ang pondo ng PhilHealth. Di ba? Can you imagine that? How stupid that argument na pinabato nyo sa presidente? Di ba?
Habang yung mga anilay proyekto ng mga politiko umano ang makikinabang ang siyang binuhusan ng pondo.
Oh, saba, babanggitin nila. Habang yung mga politiko na mga nabinuhusan ng pondo ang siyang makikinabang. Sino makikinabang sa mga politiko? Di ba taong bayan? Di ba? Alam mo, sa bagong Pilipinas, mahihirapan kang mangurakot. Sa totoo lang, mahihirapan kang magnakaw. Kasi pag nagnakaw ka ngayon sa bagong Pilipinas, huli ka agad. Yan lang ang kaya ko ipagmalaki. Si Sara Duterte nga eh, hindi nga nakalusot.
Di ba? Yung pagnanakaw ng pera ng taong bayan. Ba't hindi nyo ralihin yun? Ba't hindi nyo, kung, ba't hindi nyo kung patikusin yun? Di ba? Hindi yung sasabihin nyo, hindi nyo na, itong hindi nyo naintindihan na subsidiya, ipinaglalaban nyo sa kalye, sumisigaw kayo, nagsisigaw kayo dyan, nagwawala kayo dyan, sinisigawan nyo ang ating paggobyerno. Pero hindi nyo naiintindihan kung bakit tinanggalan ng subsidiya ang PhilHealth. The reason kung bakit sobra-sobra ang pondo ng PhilHealth. Ngayon kinuha ng national, tinanggalan sila ng zero subsidy. Ano ngayon ang gagawin ninyo? Magrarally kayo, magwawala kayo dyan, mag-iingay kayo? For what reason? Di ba? Anong kastupiduhan tong ginagawa ninyo? Nakakahiya kayo mga Pilipino? Hindi nyo alam. Alam mo kung ako sa inyo, magkakasundo-sundo tayo kung impeach Sara Duterte ang pinaglalaban ninyo or tignan, ilag, ipagrally ninyo yung mga tao na pumipirma ng confidential fund. Yung talamak na pagnanakaw yun. Maniniwala pa ako sa inyo sa pinaglalaban ninyo eh. Pero ito, hindi eh. Ano pinaglalaban nyo dito? Hindi nyo alam yung pinaglalaban nyo. Hindi nyo alam yung nirarally ninyo. Yun lang nakikita ko sa inyo. Tuloy.
The last time na nasa Mendiola ako ay twenty-five years
Wala akong pakialam kung twenty-five years ka o last time ka pang pumunta ng Mendiola.
ago. Nandito ako uli ngayon dahil hindi na po talaga katanggap-tanggap itong ginagawa nila sa pera ng bayan.
Ano? Hindi nakatanggap-tanggap? Sa tingin nyo, paano maibibigay ang full support or fifty percent, another fifty percent na tubo sa PhilHealth para sa taong bayan kung di tatanggalan ng subsidiya to? Hindi nga nagagamit ng PhilHealth yung kanilang pondo, mga kapatid, because pakampante sila na meron silang huhugutin kahit na patatse-patse ang binibigay nila sa taong bayan. Alam ninyo, ang dapat ninyong kinukundina itong C E O ng PhilHealth, hindi si Pangulong Bongbong Marcos. Alam mo, bilib ako sa'yo sa tuktok eh. Di ba? Bilib ako sa'yo sa tuktok. Sa totoo lang. Pero pagdating dito, mangmang ka. Ito, totoo lang ako sa sinasabi ko, mga kababayan ko. Pagdating dito, mangmang siya. Hindi niya alam eh. Sa totoo lang, hindi niya alam, mga kababayan ko. Can you imagine that lalabas sa bibig niya na pinaabuso ang pera ng taong bayan? Pag tinanggalan ng subsidiya ang PhilHealth, sa tingin niyo ba babagsak ba PhilHealth? Hindi. Hindi babagsak ang PhilHealth, mga kababayan ko. Because meron pa silang six hundred billion pesos na pondo. Napakalaki pa nun. Sige nga. Hindi nga napilayan yung PhilHealth, kayo nag-iingay.
Tapos isisisi nyo kay Pangulong Bongbong Marcos, wag nakawin ng pera sa PhilHealth? Ano ba namang yan? Tuloy.
This is the highest form of corruption.
What? <laughs> This is the highest form of corruption. How could you say that? <laughs> Very rude and informal uh, na pagsasalita to, ha? Hindi, correct kita. What, what, what is your evidence that this is a highest form of corruption in our government? It's only your hearsay. Hearsay mo lang to. You have no evidence. Wala kang pinapakitang ebidensya. Wala kang pinapakita na sa taong bayan na ito ay malaking formal na ganitong magnanakaw ng pondo ng taong bayan. Di ba? Mga kababayan ko? Wala. Hearsay lang. Publicity. If I'm not mistaken, you are running for senator, right? Di ba mga kababayan ko? Paano nangyari yun? Uulitin ko, ang PhilHealth hindi nawalan ng pondo. Okay? Hindi nawalan ng pondo ang PhilHealth. Dahil meron pa, meron pa silang six hundred billion pesos na pondo. At sapat yon sa mga subscriber at sa lahat ng Pilipino na masustain yung kanilang binibigay na thirty thousand pesos na pinakamalaki. Tama? Mga kababayan ko? At ang pinakamatindi pa dito, mga kapatid, alam niyo kung ano? Ha? Mga kababayan ko? Ang pinakamatindi pa dito, mga kababayan ko, natanggalan na ng subsidiya ang PhilHealth, mga kababayan, meron pa silang gagawin pa ng PhilHealth ngayon, mga kababayan ko, magdadagdag pa ng another fifty percent na coverage doon sa kanilang uh, uh, thirty thousand na binibigay na pinakamalaki. O magkano ngayon ang mako-contribute natin? Hindi pa magtataas ng presyo ang singil ng PhilHealth. Pero naghihimutok tong mga to, sinasabihan nila, this is the highest form of corruption. Where is the corruption? Mga kababayan ko. Sige nga, mga kapatid, asan ang korupsyon? Ilabas mo, maglabas ka ng ebidensya, hindi puro ka hearsay. Kung may reklamo ka sa Senado ka magreklamo sa Kongreso, hindi sa kalye. Pabide. Di ba? Tuloy.
Tila pagtalikod daw ito sa responsibilidad ng gobyerno sa taong bayan, lalo na sa mga mahihirap at mga manggagawa.
Ayan na naman sila. I-insist naman, i-insist na naman nila, kukuhanin na naman nila yung kuma-, nagma-mind conditioning na naman sila na ay isa itong karapatan at pagtalikod at taliwas sa mga ganito na mga manggagawa. Alam nyo kayo guys, I'm sorry ha, Miss Shelo ha. That, that, that girl name is Shelo.
Alam nyo, nagtatago kayo sa mga tao eh. Nagtatago kayo eh. You have a public interest. Diba? Nagtatago kayo sa salitang pinoprotektahan nyo ang mga manggagawa. Paano nyo po protektahan ng mga manggagawa? Eh hindi nyo nga nakita yung PhilHealth na may sobra-sobrang pera. Na sobra na pala ang singil at sumusobra na napakadami ng pondo at maliit lang ang nailalabas. Sige nga, mga kababayan ko, how can they explain this uh, issue? Kung hindi pa sisilipin ng gobyerno, hindi makikitang may sobra-sobrang pondo. O kung talaga pinoprotektahan nyo ang mga manggagawa, ba't hindi nyo batikusin noon pa? Ba't ngayon kayo nag-iingay at sumasakay dito sa issue? The reason why, mga kababayan ko, they need the publicity. Sinagot ko na. Kailangan nyo ng publicity. Kung wala kayong publicity, lalong-lalo na yung pambato mo sa Congress, na si Eli, na minumura lang, na zero na, na ob-ob ang argument, eh wala lang, mga kababayan ko. Tama? O, ngayon, ang tanong ko dito, ba't ngayon lang kayo nag-iingay? Ba't ngayon lang kayo pumuputak? Di ba? Kala ko ba, kala ko ba pinoprotektahan nyo ang mga manggagawa? Eh noon pa pala may pondo na ganyang kalakihan. Di ba? O,
Parang ginisa kami sa sariling mantika.
anong ginisa?
Pagkatapos ay iniwan kami.
Anong iniwan? Nawala ba ang PhilHealth? Di naman nawala ang PhilHealth ah. Nagsasabi nito. Di ba?
Parang ginisa kami sa sariling
Anong ginisa sa sariling mantika? Paano mo nasabing ginisa ka sa sarili mo mantika? Mga kababayan ko. Tapos iniwan kayo. Bakit nawala ba ang PhilHealth? Mga kababayan ko, tuloy pa rin ang operation ng PhilHealth. Hindi nawala ang PhilHealth, mga kapatid. Just want to remind, hindi nawala ang PhilHealth sa bansa natin. Dire-diretso ang kanilang serbisyo. Oh, hindi ko pinagtatanggol ang PhilHealth, ha? Binabanatan ko rin yan, alam nyo. Mga kababayan. Ginisa sa sariling mantika, iniwanan. Walang iniwan ng PhilHealth. Lahat tayo coverage, mga Pilipino. Mga kapatid. At higit sa lahat, walang ginisa sa sariling mantika ang PhilHealth. Diyos ko. Hindi nyo alam na nag- nagrarally kayo dyan, hindi nyo alam ang argumentong gusto nyo ibato sa taong bayan. Basta nagsalita lang kayo dyan, naglabas kayo ng sama ng loob, wala kayo pinagkaiba kay Duterte. Di ba? Eh no, nakalagay oh, kinupit sa PhilHealth. May kinupit ba? May ninakaw ba? Walang ninanakaw sa PhilHealth, mga kababayan ko. Stop that kind of propaganda. Itigil nyo yan. Walang iuusad ang, walang iuusad ang Pilipinas kung pare-parehas kayo naghahatak ang pababa.
Low grade I Q. <laughs>
mantika, pagkatapos ay iniwan kami, pagkatapos nasunog dahil pinabayaan ng gobyerno.
Ha? Anong pinabayaan? Guys, narinig nyo ba yun? Anong pinabayaan ng gobyerno? Saan nyo nakukuha yung argumento na pinabayaan ng gobyerno, mga kababayan ko? Tinutulungan niya ng gobyerno natin ngayon na maiayos yung sistema sa PhilHealth, na mapalaki ang subsidiya, na, na mapalaki ang maibibigay, not subsidy, mas mapalaki ang maibibigay sa taong bayan. Buti nga, hinirerepaso ni Pangulong Bongbong Marcos eh. Nakakatulong ba yung ginagawa nito mga pagrarally nito? Ako, based on my own opinion, mga kababayan ko, yung ginagawa nito, kabastusan. Sa akin ha, if I am the president, mga kababayan ko, binabastos nito ang bansa natin. Pinabayaan ng gobyerno. Saan ka makakita ng pinabayaan ng gobyerno? Walang pinabayaan ng gobyerno. Diyos ko. Problema ng ibang administrasyon, sisisi nyo kay Bongbong. Ganyan naman kayo eh.
Sa December twenty dapat pipirmahan ni P B B M ang twenty twenty-five General Appropriations Act. Pero sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, hindi na ito matutuloy para mapag-aralan pa ng husto ang panukala.
O, di ba? Napakaganda. Pag-aaralan ng husto ang panukala. O, ayan na. Para malaman nyo na, eh, at least alam nyo na ngayon, di ba? O, hindi itinuloy yung pagpirma, pag-aaralan.
Si P B B M daw mismo ang nangunguna sa assessment,
That is our president.
katuwang ang mga pinuno ng iba pang ahensya.
O, di ba?
Hindi pa masabi ng palasyo kung kailan mapipirmahan ang twenty twenty-five national budget.
Okay.
Ang tiyak lang sa ngayon, i-veto o hindi palulusutin ng Pangulo ang ilang item.
Okay.
Pero para sa mga grupo, dapat matagal na raw itong ginawa.
Yan ang uh, argumento nyo. Sige, tuloy natin.
Halos isang taon pinag-iisipan ang budget, isang taon ng deliberation yan. Napakadali naman ng desisyon kung ang iniisip natin ay kapakanan ng taong bayan.
Ano daw? Ulitin nga natin to.
Halos isang taon pinag-iisipan ang budget, isang taon ng deliberation yan. Napakadali naman ng desisyon kung ang iniisip natin ay kapakanan ng taong bayan.
Ganito, isang taon ang uh, isang taon ang hihintay mo para pagtuunan ng pansin yung national budget. Kaya nga tayo bumuo ng BICAM eh. 'Di ba? Para pag-usapan at talakayin yung mga na, yung, yung ating national budget at aprobahan. Ngayon, sasabihin mo, one year na lang tayo niya, ganito, ganito. Bakit? Bakit? Yan lang ba ang kailangan pagtuunan ng gobyerno natin? Yan lang ba ang kailangan na tignan, bigyan ng pansin ng gobyerno natin?
Ha? Hindi porke nagtatago kayo sa likod ng mga manggagawa, magsasalita kayo ng ganyan. Tama? Hindi porke nagtatago kayo sa likod ng inyong mga tinatawag na mga kamanggagawa, eh nagtata, magsasalita kayo ng ganyan sa gobyerno natin. Isip-isip din pag may time. Alam nyo, hindi nyo alam kung bakit kayo nagrarally dyan. Diba? Hindi nyo alam eh. Sabihin nyo, eh, doon nga lang sa kinupit. Wala naman ninakaw ang gobyerno. Tinanggalan daw ng subsidiya yung ating PhilHealth. Totoo naman yun. Bakit tinanggalan ng subsidiya? At alamin nyo kung bakit. Diba? Bakit? Para mapakinabangan yung sobra-sobrang pondo ng PhilHealth. Mga kapatid. Pangalawa, walang ginisa ang PhilHealth. Pangatlo, walang ginisa ang PhilHealth sa sarili nilang mantika. Pang-apat, hindi iniwan ng PhilHealth yung kanilang mga subscriber at ang taong bayan. Kasi kung iniwan ng PhilHealth ang taong bayan, babanatan ko PhilHealth dito. Kasusuklaman ko yan. Alam niyo yun. Kasi naguhulog ako eh. Diba? Oh. Ngayon, ang tanong ko dito, hindi nila alam yung nirarally nila. Diba? Saan kayo nakakita ng fake news, mga kababayan ko, na pinagrally na ninyo at sinabi nyo pa na ano, mga kababayan ko, na ninanakaw ang pera ng PhilHealth? Asan ninakaw? Asan? Eh, maglabas kayo ng ebidensya kung may ninakaw. Sa tingin ko, yung argumento nyo na binabato nyo sa gobyerno, walang ninakaw. Oo, wala. Ako, one hundred ninety-nine point nine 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 percent walang ninakaw ang gobyerno sa PhilHealth. Dahil pera ng taong bayan yan, pera yan ng gobyerno. Galit na galit kayo kasi pinopondo, kasi pinopondohan nila yung mga infra. O kung hindi, kung saan kukuha ang gobyerno natin? Saan kukuha ang gobyerno natin ang pang, uh, ng, uh, ng uh, pampagawa sa infrastructure? Sa tingin nyo? Kaya nahuhuli ang bansa natin eh. Kaya tayo nahuhuli sa mga bansa sa Asia dahil sa mga taong ganito, mga kababayan ko. Hindi, totoo lang ha. Kung lahat tayo, kung mag-iisip tayo, katulad ng mga na, na tao na kababayan natin, ng mga taga Hong Kong, mga kababayan ko, ganun mag-isip, siguro ang yaman ng Pilipinas. Dito sa Pilipinas, hindi eh. Pag may nakitang ganyan, ipagrarally kahit hindi nila alam yung, hindi nila alam yung issue, baluktot ang pananaw nila, gagawin nila, itutuwid pa rin nila kahit mali sila. Yan ang ginagawa ng mga hila pababa sa gobyerno.
Ang PhilHealth naman, ipauubaya na raw sa Pangulo ang kanilang budget. Pero may subsidiya man o wala sa twenty twenty-five, hindi raw mahihinto ang pagbibigay nila ng benepisyo sa mga miyembro.
Tama lang yun. Kasi once na matigil ang pagbibigay nyo sa taong bayan at sobra-sobrang budget nyo, babatikusin namin kayo dito. Hindi ako takot batikusin ng ahensya ng gobyerno kung nagkakamali na.
Kaya tayo nandito to check and balance.
Whatever will be the result of the ex- exhaustive review, we will respect po kung ano magiging decision of the President. Maghihintay na lamang po kami.
Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Veto the budget. Shucks. Kakahiya, no? May mga Pilipinong ganyan. Nakakahiya. Alam niyo kung bakit ako nahihiya, mga kababayan ko? Ako na nahihiya kay Presidente. Kasi kahit anong gawin na maayos ni Presidente, may mga taong maliliit at makikitid ang utak na hindi alam ang kanilang pinaglalaban. Wala na akong masabi dito because yung, kong, yung congressman na pinatatakbo ng mga kamanggagawa ko, no? Yan naman ang gusto nyo eh. Nababanggit kayo, di ba? Yung mga kamanggagawa ko no na to, mga kababayan ko, eh, naprotektahan daw ang kanilang uh, pondo, na uh, protektahan daw ang mga manggagawa. Asaan ang pagpoprotekta nyo? Noon pa yan lumaki ang pondo, bakit hindi nyo pinaglaban yung mga kamanggagawa ninyo? Ako po si Biyahe ni Koy T V. Hindi matatakot patikusin ng mga to, mga kababayan. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, kung nais mo at nagustuhan mo to, maaari ka mag-subscribe at i-hit mo na rin yung, yung notification bell para lagi kang updated sa mga Biyahe ni Koy movements na ginagawa natin. Once again, ako po si Biyahe ni Koy. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas.